Hello, magandang araw po sa inyong lahat. At hayan, nandito na naman tayo sa ating mga alagang magaganda at cute-cute na mga succulents. So ayan, at dahil day off ko po ngayon ay naisipan ko pong ano kaya't pagtabi-tabihin ko lahat yung mga pot ng aking mga iba't ibang klase ng mga Echeveria. At ayan nga po, at nakapagsimula na nga po ako kani-kanina pa. At gusto ko pong lahat ay mailagay dito sa isang side na to para lahat sila magkakasamahan, yung lahat ng mga klase ng mga Echeveria ko. At yan, hahanapin na po natin ang mga Echeveria ko dito sa aking mga lagayan ng mga succulents. At kung makikita nga po ninyo ay sobrang ang kalat nitong aking patungan ng mga succulents. At nakita ko nga po rito itong mga tag na ito, yung mga name tag. Ayan, ay yung mga nawawalang name tag ng aking mga alaga. Pag sasama-samahin ko po at hahanapin ko yung mga may-ari nitong name tag na to. Ayan. Alam nyo bang importante po ang paglalagay ng name tag? May napansin po ako dito. Ayan oh. Mga nagtutubuan sila. Ang daming kalat. Sino kaya ito? Ayan, sino kaya itong mga to? Ang gaganda ni... Ay! Tingnan niyo po ito oh. Ang cute-cute niya oh. Ayan. Ang cute niya oh. Tingnan niyo. Ito po si ano, variegated na kalancho. Kalanchoe or kalangkowi. Ayan, lagay lang po natin dito. Ang ganda niya oh. Ang cute. Ayan pa, may naiwan pa oh. Tingnan niyo oh. Ang cute-cute. <laughs> Ayan, magsimula na ulit tayong maghagilap ng mga Echeveria. Para malaman ko kung sino-sino po talaga rito yung mga lahi ng Echeveria. Yung kapamilya ng mga Echeveria. Ayan.
Ito si Poly Linceana. Ayan si Pinwheel. Ayan, tignan nyo, isang anuhan ko lang, meron silang mga tag. Madali nyo makikilala. Kahit kilala ko na sila, mas maganda pa rin po yung merong mga, kasi minsan may mahirap bigkasin ay nakakalimutan. Ayan. Ito si Golden Glow at si After Glow. Napakaganda ni After Glow. Ayan. At si Glauca. Napakaganda. At si Echeveria lipstick. Ayan si Lingua. Echeveria Lingua. Si Black Prince. Ayan, marami akong Black Prince. Mga inanak-anak niya. Ito po yung mother plant at ayan, nagparami ng anak. Ayan, nag-aanak pa na nag-aanak. Ito si Echeveria Chroma. Napakaganda ni Chroma, oh. Si <laughs> ayan, Porposorum. Si Porposorum, Echeveria Porposorum. Ayan, taga ang ano niya, ang tigas-tigas niya, oh. Ayan. Si Ben Badis din po ay kalahi ni Echeveria. Okay. Ang daming dumi. Ayan, mga tag, oh. At ito naman po si Yamato. Ayan. Echeveria Yamato Haru. Lagay kita dyan. Ayan ka. At si Echeveria Violet Queen. Ayan, diyan ka. Ito naman sino to? Si Echeveria Green Gilba. Yeah. Ito mga hindi ko pa nariripot. Ito po yung mother plant. Kinat ko po yung head niya dahil marami pong babies na yan. Pinagkukuha ko po yung mga baby at ito na po yung katawan, yung stem na kinuhanan ko sa kanya. Ayan, may mga babies na rin, oh. Ayan, nag-aanak-anak pa dyan.
Ayan si Echeveria Neon Breaker. Alam niyo po ba ito ay anak na lang to nung aking alagang si Neon Breaker. Kaso si Neon Breaker na malaki, kasi laki po siya ni Afterglow nung namatay. Kasi naulanan po ng husto dun sa pinaglagyan ko. At heto si Kante, oh. Echeveria Kante. Alam niyo po ba ito eh napag-iwanan na ni Afterglow. Tignan niyo si Afterglow, oh. Ayan si Afterglow. Malaki rin po ito ng katulad ng kay Echeveria Afterglow. Ayan, napag-iwanan siya. Lalagay ko dito. Ayan. Usog-usog. Dito muna kayo. On slow. Hindi na lumaki. Pero may baby agad. Ayan oh. Tignan nyo oh. Ayan oh. Si On Slow. Ayan, dito ka. Echeveria Kante. Ito si Echeveria Salmon. Ito ay propagation ko na lang po. Ayun ang mother plant niya. Ayan. Ayan, diyan ka muna. Tapos usog-usog kayo, usog. Usog, usog. Naghahanap pa tayo ng ating mga Echeveria. Napakaganda niya. Oh. Ayan, maghanap pa tayo. Ay, eto pala si ano, si Chihuahua. Hindi pala nawala ang tag, pero hindi siya lumaki. Ayan. Ayan oh. Ito, meron pa si Echeveria Elation. Si Echeveria Elation. Napakaganda, oh. Hello, Kitty. Yung kahit di po napapansin sila, kaya lang ang liit ng kanyang ano. Dapat si Chihuahua dito, banda. Ay, layo. Kulang ako sa patungan. Diyan kayo, diyan, diyan. Ayan. Dito ka naman, Super Bomb.
Yan, dyan. Ito po, kunin natin si Shaviana Hain. Napakabigat naman. Ay, tiya. Yun doon ka. Ayan. Kaya, Fantastic Fountain. Ang gaganda ng lagayan nila, oh. Nabili ko sa op shop na binutasan ko lang. Ayan. Ayan. Mag-ano po tayo, propagation tayo nitong si Echeveria Fantastic Fountain. Ayan. Tingnan nyo po ito, oh. Hanap ako ng hanap kanina ay nandito. Doon lang po pala nakalagay sa aking mga desert rose na alaga. Kasi nag-ano-ano ko nung nakaraan. Tanggal-tanggal din ako sa kanya ng mga dumi. Ayan, tanggalin na po natin si flower stalk. At ito po yung nakuha ko. Ilalagay ko po doon sa lagayan ko ng mga ano, saan po ba mailagay? Dito ka muna. Dito ka naman. Anong pangalan mo? Hanap pa po tayo ng mga Echeveria. Si Echeveria Hercules, hindi ko pa po siya na i-rerepa. Ito po yung mga bagong bili ko na mga succulents. May paparating pa po. Ayan. Ito si Lola. Napakarami pa po. Oh. Ayan, pinapalaki ko lang. Si Blue Dragon, Echeveria Blue Dragon, napakaganda niya. Ayan oh. Magkaiba po yung ano, ito si Blue Dragon at ito si White na parang magkaparehas lang po. Ayan oh. Echeveria White Dragon. Ayan, Echeveria Agavoides Blue Dragon. Kaya mahalagang mahalaga po talaga yung paglalagay ng tag kasi tingnan nyo, magkapareha sila. O, paano nyo malalaman kung sino si Echeveria Blue Dragon at White Dragon? Magkaparehas na magkaparehas lang. Oh. Pero pag isang beses nyo lang nakita, sasabihin nyo, ay si Echeveria Blue Dragon to. O, diba? Kaya wag nyong wawalain ang mga tag. At ito nga po pala si Echeveria Ebony. Ayan, dito ka. Yan ka muna. Ang daming dumi. Kaya lang, ang hirap magtanggal ng dumi. Nag-iisa lang ako.
Dito ka, Echeveria Hain. At dito ka, Echeveria naku. Ayan, si Pinky Trumpet. At si Echeveria Fantastic Fountain. Ayan, napakarami nila, oh. Ang ganda niya, oh. Pagka lumaki yan, maganda yan. Ayan, dito ko ipupwesto si Echeveria Lola. Ito, dito ka muna. Hanapan kita ng pot na maganda. At dito naman kayo. Ayan. Ang mga tag, mga nag-ano, ito, si Pachyveria Exotica, dito ka. Ayan. Ito si Sedum. Ayan, pink jelly beans. Pinipilit ko pong mabuhay. <clears throat> Ito si Topsy Turvy. Ayan, yung nakaraan eh, hindi ko mabanggit-banggit kung anong pangalan. Ito po, Topsy Turvy. Nakita ko na po yung ID niya. Ito, meron pa dito si White Minima. Ayan, ang ganda ni White Minima. Yan ka muna. Ayan, dito kayo. Teka, usog-usog. Ito, tingnan niyo yan, oh. May nakukuha pa akong mga ano. Ilalagay muna kita sa dito. Ayan, may papakita po ako sa inyo, oh. Ito pala yung anak ni ano, oh. Ayan, meron na tayong pangalawang Fantastic Fountain. Kasi ganito lang po sila nung nakaraan. Ayan. Ayan, mga tumutubo dito. Kinuha ko po at ayan na nga po, tumubo na. Meron na tayong Fantastic Fountain uli. Ayan. At ito si Haru, hindi si Haru, si Echeveria Pulidonis Christmas. Ayan, di ko pa nairiripat.
At ayan, natapos ko na rin po yung paglalagay, pagsasama-sama ko po sa kanila dito. Ayan. Sa mga nag-subscribe nga po pala sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!